Ayan oh, sasakyan namin. Ayan, number two. Na driver oh. Hoy! <laughs> Ayan ang sasakyan namin oh. Oh. Kunti lang laman yan. Kunti lang. Lumalabas ng tubig. Ayan oh. Dito kami sa Hamra. Ang area namin ngayon sa Hamra. Ayan, dito kami. Complain, sabi ng mudir, complain. Pina ano ako dito, pina-rescue. Kaso, ang sasakyan ko, sira. Ayan oh. Oh, ayan. Tingnan mo yan sa kanya. Ayan ang tubig oh. Kunti lang tubig to, kunti lang. Kaso, dalawa kami oh. Kaso ang sira ng sasakyan namin, pareho, magkaparehong sira ng sasakyan namin oh. Kunti lang ma, ano, mga dalawang galon, tatlong galon lang, container. Dala. Yung sa akin, mga dalawa o sobra isang, sobra isa lang. Ayan oh. Yan ang problema sa sasakyan namin. Ayan. Hmm. Dito kami sa Hamra. Ayan. Doon na itatapon o sunan. Diyan sa unahan itatapon. Kasi palaging palaging kinuha na ng waraga kaso hindi inaayos ng welder. Kasi hindi alam, hindi alam paano paano uh, ayusin. Kasi lock yung lock lang to lock. Hindi alam. Pati mekaniko walang alam paano pag-repair. Araw-araw kinunan ko ng waraga to para ayusin nila pero hindi inaayos. Ang problema na to, ang sasakyan na to, mga sobra isang taon na. Oh. Hindi, hindi nila alam pa sabihin sabihin ko doon sa welder kasi ang mag-ayos dito welder. Tapos sinabihan sabihin ko, sabihin ko nga ito ang repairin, hindi nila ni-repair kasi sabi nila ah, luma na raw ang sasakyan. Hindi nila alam, hindi nila marunong mag-repair. Sayang lang yung pera ng Almajal sinasahod sa kanila. Hindi marunong mag-repair. Ito na dito rin tinatapon. Oh, ayan lang oh. Malapit lang.